Ito pala nung pumasyal kami sa sa school ng Barangay Apaya, Malasiqui, Pangasinan. Ito yung ginawa namin na pagmimigay ng mga school supplies sa mga kindergarten. Uh, nagpapasalamat po kami kay principal po, sa mga principal, sa kanilang mabuting principal, sa kanilang mga teachers na tumulong po sa amin para maipamahagi itong mga school supplies sa mga bata. Kahit uh, kunti lang po yung ipamigay namin, eh, makakatulong din po sa mga bata. Ayan po yung aking may bahay at aking biyanan. Siyempre po, yung aming kambal. Uh, sila po ang namamahagi ng mga school supplies, mga crayons, mga lapis, at ballpen para sa mga batang nag-aaral sa Barangay Apaya Elementary School. Nung nakaraang araw po, pumunta na kami rito para mag-feeding program.